Pag-usapan natin ang pagmamahal at talented na si Kimmy na sumunod sa Florida para nga mag-celebrate ng kanyang award sa Seoul Seoul International Drama Award na Outstanding Asian Star. Sobrang galing at proud ang kanyang baby love na si Paulo Avelino.
Welcome to Crom Cee Story.
Habang si Paulo Avelino nga ay nasa Florida ay agad niyang invite si Kimmy para makapag-celebrate ng recognition na Outstanding Asian Star. Sobrang happy ni Paulo na ang layo na ng nararating ni Kimmy dahil sa kanyang kasipagan at pagpupursige sa kanyang mga pangarap. Laging nakasupport nga si Paulo Avelino dito. Kaya naman gusto niyang makasama at makapag-celebrate sila sa ibang bansa. Pati mga ka-co-host sa Showtime ay binati siya at sobrang naging proud sa nararating ni Kim Chiu. Sabi ng fans na si Solivia Bernadette, "Congrats Kimmy, ingat lagi, love you, thank you sa lahat ng pagpapasaya sa aming mga O F W. Mga taong bahay, ingat and congrats." Sabi naman Cheryl Alaga, "Congratulations Kimmy, deserve mo yan. Lahat ng blessing na dumadating sa iyong buhay dahil mabait ka." Sabi naman ni P. O'Malley, "Congrats Kim, deserve mo talaga yan. Hakot blessing ka kasi napakabait mo sa magulang, sa kapatid mo, kaya pinagpala at sa madlang people na nangangailangan. Love you, ingat ka sa biyahe. Nakakatuwa kapag may sweet kang jowa na talagang susuporta kahit anong mangyari. Kaya deserve nilang mag-celebrate at mag-enjoy." Ito nga lang ang chika update natin. Mag-comment kayo sa ibaba kung may mga masasabi kayo sa kanya. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you so much.